Ayan oh. Tingnan nyo yung nangyari oh. Ang laki ng awang niya oh. Kunti lang kumakapit, tanggalin natin itong isa. Ayun oh. Dapat tanggalin na natin yung spacer, tol, no? Ayun oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. twelve speed. Tingnan nyo ang nangyari. Tapos, mayroon pang spacer doon. Oh. Baklasin natin ha. Pantay na pantay eh. Ayan oh. Tingnan nyo yung nangyari oh. Ang laki ng awang niya oh. Kunti lang kumakapit, tanggalin natin itong isa. Ayun oh. Dapat tanggalin na natin yung spacer, tol, no?
Oo.
No? Ayan oh. twelve speed kasi, tapos may spacer at. Ayun oh, may spacer. Tanggalin na natin kasi twelve lang ang sagad nito eh. Tapos nilagyan pa ng spacer. Ay, tangke lang naman to. Ayun oh. twelve speed. May spacer pa. Okay, tanggalin natin. Bakla. Tingnan na rin natin to. Yan, hila. Ayan, nalaglag na. Nalaglag, ayan, nalaglag na. Nako, nalaglag na, nalaglag na, laglaglagan na. Bibigyan kita ng ano nito. Meron ako itong mga natin. Oh, ito okay pa to. Siguro ito yung nasa left side. Ito, sa prehab to. Matic to. Oh, di ba? Hindi naman siya naaalog pero may team na. Oh, walang alog. May team na. Ito, may team na rin. Mga ilang months mo to pinaano nung naparepack mo to nung una?
Mag-iisang taon na yan, boss.
Oh, mag-isang taon na?
Oo.
Ay grabe, kaya pala nasiraan ka ng ano eh. Dahil kahit mga ano lang, four months lang, five months. Madalang mo namang magamit eh.
one eighty po.
Ito mga idol yung sa Hassens Pro na ano, na lumang prehab na ibinigay ng customer. Ala! Yun, buti na lang. Ito kasi gagamitin natin yung pauls nito sa nirepack natin dahil kulang ng isa. Ito mga idol ay tangke. Yan, ito naman yung lumang Hassens na spring, ah, pauls niya, pauls. Ibibigay na natin tong pauls na to. Tapos, kuha rin tayo ng spring.
Dito. Gagamitin na, try natin kung pwede ha. Ito na mga idol, ilalagay na natin, no. Ito na yung sa Hasens. Tapos, ala, maluwag. Maluwag kasi yung ano mo. Ay, maluwag na kasi yung sa prehab mo. Lagyan natin ng konting grease. Ayun, no, maluwag na kasi yung ano mo eh. Maluwag na yung prehab mo. Para di makawala, lagyan natin ng grease. Para dumikit. Bugbog na yung prehab mo eh. Tagal mo kasing ipinaripak eh. Ito. Ay, maliit na yung spring. Okay lang yan. Ayan o, nilagay na natin yung sa ano, yung sa Hasens. Maluwag lang kasi yung prehab niya kaya ano, kaya maluwag na yung lagayan.
Okay na.
Seven. Ito mga idol, ikakabit na natin, narapak natin. Hindi natin kakabit yung spacer. Try natin wag ilagay yung spacer para makikita natin kung mas okay ba kapag walang spacer. Kasi nga twelve speed na to eh. Ayun, di ba kanina, ah, mas okay siya. Okay.
Ilang clearance bossing?
Ha? Eh, ito yung clearance. O, di ba?
May kasama na po yung preno.
Okay.
Tapos yung
Yung ano. Herbert, i-post muna. Pako, pako. Ayan o, meron na siyang ano. Di ba? Pwede kasing sumabit sa frame to eh. Ayan o, meron na siyang awa, ano, awang. Di ba? Pero nakalubog na maayos yan. Ayan o. Mga idol na wala man siyang alog nung tinanggal natin yung spacer. Tapos makikita nyo dito, maganda na spacing niya. Kasi nga meron na siyang awang doon.